Uh, good day mga kaibigan. Uh, nandito ako sa Malate. Bali, eh, meron tayong i-repair na aircon. Ito, uh, L G. Yan. Bali, ang sira nito, yan, makita, makita. Meron siyang leak, papakita ko sa inyo. Bali, ito yung outdoor ng floor standing. Yung pinaka-leak niya, nandito. Papakita ko sa inyo, i-on ko yung compressor. Bali, ang gamit natin pan leak test ito, yung sa rep. Compressor ng rep, motor compressor. Bali, i-on ko lang yung switch. Ito. Ayan, naka-on na yan. Yan, gumagana na rin yung ating gumagana na rin. So, nandito yung leak niya eh. Ayan, gumagana naman yung compressor. Ayun, no? Sumisingaw siya eh. So, ang gagawin natin, ah, i-off ko muna yung switch dito. So, napakainit dito sa taas, guys. Bumili ako ng ano, yung takip nito. Dahil wala atong takip eh. Ito, nakabili ako ng takip, ng cover niya, no? So, tingnan natin kung kasya. Kung kasya naman to eh. Ito. Ayun, kasya. Kasya, pre. Kasya, mga kaibigan. Uh, good day, mga kaibigan. Bali, kahapon, no? Ito, binaklas namin yung aircon.
So bali dito, dito, dito tayo nag, uh, dito pala ako nagka-problema, no? Kinalas ko yung yung pinakalock niya rito. Bali yung nangyari, nandito yung ano, yung O-ring. Na uh, nabilhan ko na siya sa ano, sa Auto Supply. Sa Auto, Auto Supply lang pala mga kabili nito eh. Yan oh, bago na yan oh. Ito yung luma. Kinalas ko na. Ang pagkalas nito guys, bali itong ano niya, parang pinakasingsing niya, kakalasin niyo. Ito, ikakabit ko lang to. Ito tayo. Hmm, medyo madilim pala dito. Eto. Andarin ko lang yung flashlight nito. Yan. So, ikakabit lang natin to. Ayun guys, oh. Ipit na ipit siya. Ayun oh. Kuha tayo ng Allen wrench. Yan lang. Hanapin ko muna. Eto na mga idol. Ah, eto nakakuha na ako ng Allen wrench. So talagang ano siya, ipit na ipit mga kaibigan. Ayun oh. Ayun, pumasok na. Ayun, pwede na natin itong ipasok yung kanyang ano, ah, ring. Nasaan na yung ring? Eto. Eto, dumating na yung kasama ko. Eto na mga kaibigan, kakabit ko na tong O-ring niya. Bali mura lang yung nabili ko nung ano, rubber. Yung O-ring na rubber. twenty-five pesos lang. Samantalang pag bumili kayo ng service valve na five eight ang size, six hundred fifty. Ang laki ng diferensya, no? So, so sana ito, umubra to. Para hindi na tayo magbaklas nitong ano, ng service valve. Oh, mukhang mahirap yata ibalik to ah. Paano ba ito nabalik rin? Ayun.
Yun, pasok na. Ayos.
Ang galing! Ang galing!
Ngayon, pwede na natin siya ilabas. Yan, oh. Papantay nyo lang doon sa ring. Yun, oh. Oh, di ba? Eto na siya, oh. Okay, guys. Bali, iaangat lang namin to. Kasi kinalas namin dito sa may kanyang bracket, no? Tapos, testing natin.
Three, two, one, let's go!
The girl them skill arty. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girl. Five million and forty, naughty shorty. Baby girl, I'm a girl, I'm a girl. Thunderball say, well, I'm on the way this time. Full I wanna be keeping you.
A few moments later.
Eto na, guys. Bali, nag-leak test na kami. Ayan. Running na yung compressor natin. Dahil hindi ako nakabili ng ano, nung adapter ng nitrogen. Ayan, one hundred P S I. Dito, nilagyan muna namin ng plastic. Di ba ito may cover eh. Ngayon, wala na siyang leak. Ayan, wala na oh. Ayun na, meron. Importante kasi may cover. Ito kasi wala eh. Okay guys. Pwede na tayo mag-vacuum. Wala na oh. Wala na siyang leak. Oh. Diba? Ayan na, one hundred, one hundred P S I. Running pa rin yung compressor natin. Pare, pa kayo patayin yung breaker. Tapos magba-vacuum tayo. Okay. one hundred plus. Okay na to. Wala na siyang ano. Ayun oh. Wala na siyang bula. So gagawin namin, mag-vacuum na kami. Mga thirty, ah, ano, ano lang, kahit mga twenty minutes.
Ito, ginamitat, ginamitan ko ng ano, itong low side na glue. Ayan. Mausok na yung kanyang labasan ng hangin. So mga thirty minutes to mga kaibigan. Kakain muna kami.
One hour later.
Ito mga kaibigan. Ito na yung karga nat-, karga natin. Ayan oh. Ah, nasa sixty eh, no? sixty sa baka sixty-five yata ito. Saka malalaman nyo guys yung karga nito pag halimbawa okay na siya. Ayan oh, nagtutubig, nagmo-moist. Tapos yung ating amperahe eleven, eleven point seven. Ma'am, water leaking. Yung fan? Ah, ito ma'am. Ay, may ari, kausap ako. Dali lang ha. Ito mga bro, okay na yung ano natin, no, yung repair natin, no. Bali ito yung ano, ang karga natin, ah, sixty P S I. Ang amperahe niya, twelve point five. So, pinakita ko naman kanina, sasara ko na to. Bali, ganoon lang guys. Sana nakatulong sa inyo ang video ito. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. At maraming salamat. Hanggang dito na lang po.